Hi guys! Kung merong isang klaseng reseta lang na pwede kong ibigay sa pasyente ay ito yon. ten thousand steps. So, hindi three thousand, hindi five thousand, kundi ten thousand steps per day. So, yan ang pag-uusapan natin. Ano ba ang benefits ng ten thousand steps sa isang araw? By the way, this is Doctor J. Isa po akong internist and cardiologist. At sa channel natin, marami tayong video about health condition. So kung may mga tanong medical kayo o may nararamdaman, meron tayong more than three hundred videos. Ang ginagawa ko pong video ay kung ano yung mga tanong ng mga pasyente. Para kahit kayo nasa bahay, may mga kaalaman kayo, no? Health information para maging healthy. So simulan na natin. So in this video, magbibigay tayo ng tatlo na benefits ng walking ten thousand steps per day. So number one, dementia. So ano ba meron sa dementia? May mga pag-aaral po na ginawa sa U K, more than seventy-eight thousand na participants. At nag-follow up po ito ng seven years. So ganun kahaba yung follow up. Lahat yan binigyan ng accelerometer. So binibilang yung steps sa isang araw. At alam nyo ba ang resulta? So hahatiin natin sa tatlo. Number one, ano ang nangyari sa dementia? So sa pag-aaral na yan, nabawasan ang dementia ng fifty percent kapag ang average steps mo ay umaabot sa ten thousand per day. So, nine, actually, ang pinaka-average na tally nila is nine thousand eight hundred steps per day can already lower your risk by fifty percent ng dementia. So, yung laging makakalimutin, yung laging may na-miss kung ano ba nangyari, ano ba yung mga saan nilagay, yung mga gamit. So, mababawasan po yan kung marireach ninyo yung ten thousand steps per day. Pangalawa, ang walking ng ten thousand steps per day ay pwede ding magpababa ng cancer. So, kasama yan sa pag-aaral, makakapagpababa ng thirteen types of cancer ang ten thousand steps per day. So, ang cancer po ay umaangat na ngayon. Ibig sabihin, pangatlo na siya sa pinaka-common na sakit. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So, importante, lalo na yung may lahi ng cancer. So, dapat maglakad ten thousand steps per day. And ang pangatlo, Hindi lang dementia, hindi lang cancer, kundi ang paglalakad ng ten thousand can lower your cardiovascular risk. So ano ba yung mga cardiovascular risk? Pag sinabing cardiovascular risk, ito yung pag-develop nyo ng sakit sa puso, atake sa puso, stroke, premature death. So, maglakad ka lang ng ten thousand steps can lower your premature death by as high as eight to ten percent. So, malaking numbers po yun. Yung paglalakad pala, Doc, ay pwedeng makatulong hindi lang sa dementia, hindi lang sa cancer, kundi sa cardiovascular health natin. So, maiiwas tayo sa stroke, sa heart attack, basta ten thousand steps per day. So, paano ba yun gagawin? So, yun yung mga, ano, Dok, paano ko gagawin? Maulan. Dok, paano ko gagawin? Mainit. So, usually, pag ten thousand steps po, equivalent yan sa walking ng five kilometers. So, in a usual day natin, try ninyo, no? Sa cellphone ninyo, may app naman yan, pagbilang ng steps o may relo, smartwatch. Ang average po natin, baka hindi umaabot ng three thousand per day. So, mababa masyado. Baka iba, yung isang pasyente ko, gaano ka steps ka ba sa isang araw? Sa inyo, Dok, baka one hundred lang. Kasi akyat baba lang ako sa hagdan. Aakyat, bababa, and then yun lang po yung activity ko talaga. Yun na yung lakad ko. So, kailangan natin ng mas madaming steps. So, yung ten thousand po, equivalent yan sa paglalakad ng limang kilometro. So, paano ba yan? Hindi naman pwedeng five thousand, then ten thousand kaagad, no? Increments ang tinatawag natin, no? Weekly, dagdagan ninyo ng one thousand yung steps ninyo. For example, ang goal ninyo this week is four thousand, and then five thousand, and then after one week, another one thousand. So, hanggang ma-reach nyo yung eight, nine, and ten thousand steps. And hindi lang yon, meron pang mga pag-aaral na hindi lang yung ten thousand steps ang tinitingnan dyan. Yung thirty minutes na peak walking, yung cadence na tinatawag, peak thirty cadence. So, yung medyo mabilis, brisk walking ng thirty minutes, mas malaking epekto po niyan sa puso, sa stroke, mas malaki epekto niya sa dementia, mas malaking epekto niya to lesser, to lessen yung cancer risk ninyo. So, galaw-galaw pag may time. So, again, pag may tanong medical o may nararamdaman, kailangan ten thousand steps. What to do? Doctor J.